Hi guys, it's Weng again. Kamusta pa kayo? Mapagpalang araw sa atin. Okay guys, i-share ko lang ito kasi dahil kadayawan sa Davao guys. Sa 38 Kadayawan ng Davao City. So dito ako sa Davao City ngayon. So yan guys, marami silang mga binebenta ng mga lansones at iba't ibang prutas guys. Ayan. So sa mga gusto pumunta ng Davao, ngayon ay Kadayawan hanggang August, ayan, August 21 matatapos yung Kadayawan sa Davao. So maraming mangustan dito guys, or mangustin, ganon. So, ayan. So libot pa tayo sa unahan guys. Ito marami talaga guys, no? Ayan, sa mga kaweng dyan, kung kayo na may mahilig sa mga prutas-prutas, kung kayo nagawi sa Davao, ay pwede kayong mamili rito. Dito nga pala ito guys sa Bangkerohan, no? Public Market sa Davao City. Ayan, kung sino may nakapunta na rito, abay siyang tunay nga naman. Marami talaga magpipilian bukod sa pumilo, no? At saka kung kayo na may natapat sa August, kasi pangkadayawan Davao kasi, no? Yan, mangustin. And then dito naman nagawi ay mga pumilo rito guys. Ayan. Ayan, pili lang kayo. So ayan guys, pili lang kayo. Medyo ngayon, hindi maraming pumelo ngayon dahil hindi tag-season nilang pumelo ngayon or buongon sa Davao. So ngayon, ang pinakamarami, mangustin at saka durian. Ito oh, may mga ano ito, mangustin lahat ito guys. Ayan, mangustin lahat ito, bebenta na din ito. No? I-display din ito ka, mga bukas i-display ito. So ayan. No, so marami talagang mapagpipilian dito guys. Kung kayo'y nagawi talaga sa Bangkerohan ha. Yan, may pomelo. At ito naman yung rambutan din. Ay bumabaha sa dami ng rambutan dito guys. Kasi nga ngayon ay tagseason ng rambutan. Yan, marami yan dito sa Davao City guys. Siyempre marami din taong mamimili ano. And then dito naman may nagbebenta din na basta umaga may nagbebenta ng puto maya guys. Ang puto maya nila binebenta nila ng 5 pesos each. Ayan. So umaga lang ito guys. Pagka alas 7 wala na. Ito yung itsura niya. Ito po ay parang tapol na puto maya guys. Ayan. Yan pong itsura niya. And then, so, siyempre hindi natin may, ano, tatikman din natin, no? Kain tayo guys, sarap. Sarap ng puto maya. Hindi ko na siya nilagyan ng sugar kasi medyo matamis-tamis naman siya guys. Ayan. So, pagka umaga kasi rito, marami talagang mga binebenta na kung ano-ano guys. Siyempre, kailangan din natin ng pera. Kung paano naman tayo makabili kung wala tayong pera, 'di ba? So, ganun. So, yan. Ang daming puto maya rito, guys. Maraming nagbibenta. Kasi umaga pa kasi, medyo ano pa, maraming tao. Ito pa, oh, isa pang nagbibenta din na puto maya.
Ang sarap, no, sa umaga. Ang ginagawa ko, bumibili ako umaga. Pagka uwi sa bahay, yan, nagkakape na with puto maya, ganun, guys. So, kasi dapat maaga ka rito, guys, eh. Pagka, ano, dumating ka rito mga alas 7, wala na. Ubos na, guys. No? So, mai-share ko lang, guys, yung mga pinagagawa-gawa ko, no, sa buhay ko. Ayan. Salamat sa panonood. Please subscribe. Bye-bye.